Ah, sige, ito na lahat. Ito, di ba tat tatlo isang daan?
Hindi po. Ano lang. Ito, patong namin yun. Lima lima.
Eh, senior ako. Bi- Di ba may less than twenty percent?
Kaya may kinchay?
Wala po ngayon. Ano po?
Kinchay?
Wala po.
Senior yan.
Siniri lang po.
Ito, okay na ito ang palaya.
Seven five.
Doon tayo sa
Hindi ba na sa balok?
Eh,
Parang nila Ronnie, harap nila Ronnie.
hinog na, sweetheart. Kaya nga bumili pa si Sansi. Nung nagsampalok siya. Oo naman, hinog na nga yun.
Magkano sa bawang?
Lettuce yun, gusto mo?
Ay, mura lang yan. sixty lang kilo. Napakamura nga yan.
Papapakin.
Stock ng
Papapakin lang. Gusto mo?
Gusto mo ba?
Mm-mm.
Ilang kilo?
Para ano lang yun eh. Parang pinapapak lang yan, di.
Tatlong kilo?
Kuha ko. Kuha ko, ha? Kuha ko ng gulay. Wala yung pakalaman. Wala na bagong lettuce. Yun na yun. Lettuce na. Yun na lang. Ay, parang lumbay na. Parang lumbay na siya. Ah, ito pang sapsoy. Di, ito pang sapsoy, oh. Tsaka broccoli, sapsoy. Bibili tayo ng gulay. Ating gulay.